Hi guys, mao kini ang step by step na pamaagi para maka-avail sa Lingap. First kay kung medicine or laboratories or sa billing, kailangan ninyo og reseta. Kung sa medisina, kailangan ninyo tong laboratory na request. Kung sa laboratory, kailangan ninyo ang final billing kung sa inyohang bill sa hospital. Pwede pod sa may SPMC na hospital, kung manggawas na mo, pwede pod sa private, naga-cater pod sila og private. Una is kailangan nimo dal-on ang imuhang mga requirements like kung sa medisina, kailangan nimo og reseta og magpa-quote ka sa murang gamot.
Mengito Tito, Mercado Cirilo, Parao Melchor, Duran Mark Lawrence,
Upat ka kuan jud siya guys, upat ka botika imong adtuan, papirmahan nimo kung available or kung naa magpapresyo.
Ani Parden, Alikaway Emily, Castillo Halter, Agunos Vidalia, Apolinar Jesus.
Pagkahuman, moadto dayon ta mga itag form dito sa mga nagpila ganina, fill upan nato, and then hulaton nato na makasulod ka sa sulod, interviewon ka nila. Paspas kaayo ang proseso guys. Mudagan lang ang tao diri sa may Lingap kung mga alas 9 to alas 10 na kay ang uban man gud mga final billings is manggawas na. So pero pag kanang sayo pa mga alas 8, wala pa jud kaayoy tao niya, upat-upat ilang ginapasulod. Tapos meron pod silang priority lane. So pag human ana, nakasulod na ka, na-interview na ka, maghulat na lang ka guys og kanang tawagon ka diri sa gawas imuhang pangalan kung ninggawas na ang imuhang guarantee letter. Unya guys, dili nila i-cater ang mga tagalaing lugar, taga Davao City lang jud ilang gina-cater kay ang laing lugar naa pod say sariling budget didto. Ang allocated diri sa Davao City is mga nagpuyo lang jud sa Davao City. Nya mga 30 minutes mogawas na jud siya, depende sa kadaghan gud sa tao, pero in total jud guys, dali na lang jud kaayo magpalingap karon. Ang waiting area diay sa guarantee letter kay diri sa gawas. Hay hangin diri kay daghan kaayo og kahoy, ang kapalibot jud ang kahoy guys. Nagpalingap diay mi para sa tambal sa anti-rabies. Mao na ni siya ang guarantee letter. Pagkahuman ani kay imo na ning ipakita sa botika kung asa gibutang dira sa guarantee letter na kuhaon nimo. That's all. Mao ni siya ang pamaagi step by step paano maka-avail sa Lingap diri sa Davao City. Mao na ni guys, oh, nakuha na diay nako ang akong vaccine.
Kailangan ni siya ihatag diri sa kuan animal bite kay 75 lang katao ilang gina-injection every day. Pero nagareseta sila, unlimited yata ilang reseta. Di mo angay mabalaka na mapasmo mo guys kay tapad lang jud sa Lingap ang 7-Eleven. Pwede mo magkaon, magmerienda, magpalit og tubig diri ug nagahatag pod og libreng lugaw usahay. Bye.